May pasabog ang isang dating showbiz personality at concert producer sa kanyang nalalaman sa love story ni Francis Magalona kasunod ito sa isyong pinag-uusapan ngayon matapos lumantad sa Pinoy Pawnstars ni Boss Toyo ang dating flight attendant na si Abegail Rait na nagbenta ng jersey shirt ni Francis M at sinabing may relasyon sila ng yumaong master rapper at nagbunga pa ng isang anak na babae na ngayon ay labinlima taong gulang na na nagngangalang Gail Francesca. Gayunpaman, iniulat na ang isyung ito ay isang lumang isyu na. Noong two thousand nine umano, pagkatapos ng pagkamatay ng rapper, kumalat na online ang mga larawan niya kasama si Abegail at ang kanilang anak. Sa gitna ng issue, tinawag ng netizens na mistress at homewrecker si Abegail Rait dahil nakiramay sila kay Pia Magalona at sa kanyang mga anak, lalo na nang nilike ng anak ni Francis M ang mga negatibong komento laban sa dating flight attendant. Tinawag din ng maraming netizens si Francis M na cheater. Sa isang kamakailang Facebook post ng dating showbiz personality at concert producer na si Robby Tarroza, ay nagpahayag ito tungkol sa diumano'y problema sa relasyon ni na Francis, na kilala rin bilang Kiko, at Pia noon. Sinabi din nitong hindi naman kasal sina Pia Arroyo at Francis Magalona dahil kasal umano si Pia sa ama ng mga una nitong anak na sina Nicolo at Una. Wala kasi tayong divorce sa Pilipinas. But even with kasal, ang tanong, was Kiko married to Pia? No, she was married to another guy with last name Lim and they had a son, Nicolo and daughter Anna, who many of us knew this. Pia, huwag ka magpabiktima. Grabe ka. No one broke up your marriage, dear. You were never married in the Philippines. Pagdidiin ni Robbie, pagkatapos, ikinuwento niya kung paano sila nagkakilala at naging close ni Francis kahit magkatrabaho na sila. Ibinahagi ni Robbie na noong two thousand seven, nagkita sila ng yumaong rapper sa Makati at diumano, iyon ang oras na nag-open ang huli tungkol sa kanyang problema sa relasyon. Francis then told me he was done with Pia and left her. He told me he couldn't take it anymore. All the fights and bugbugan nila. Yung ugali daw ni Pia nakakasira ng utak. He said he now has peace, isinulat ni Robbie. Makalipas ang ilang buwan, nagkita silang muli at sinabi raw ni Francis kay Robbie na nakahanap na siya ng iba na kabaligtaran ang ugali kay Pia. Sinabi rin ng dating concert producer na sinabi ng yumaong rapper na masaya siyang nakatagpo ng ganoong klase ng true love. Ang sarap pala ng ganitong real love, Robski, sabi umano ni Francis M. Francis, and I kept in touch and I vowed to keep everything between us. I never had the chance to meet this girl he loved so much. Maybe one day I will, both her and Francis love child.
Yes, love child because she was conceived by real love. Francis wants the world to know about her. I'm sure he does, dagdag pa ni Robby, so for all you judgmental people that did not know the real story, Francis and Pia were already separated before he got into this amazing relationship. He deserved to experience real love at least once in his lifetime. Ibinahagi rin niya na nanatili lang si Francis M sa relasyon nila ni Pia Magalona para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Sinabi rin ni Robby na nasaksihan niya ang bloody fights ni Kiko at Pia.